Ang Biblia ay maraming aral na binibigay sa atin. May mga kaalaman na nagtuturo, hamon na nagpapalago, koreksyon na nagtutuwid at mga doktrinang nagpapaunawa. Yan at marami pang iba ang pwede nating matutunan sa pagbabasa at pag-aaral ng Biblia. Pero sa lahat ng ito ay napakahalaga na ating maunawaan at makita na ang pinakamahalagang mensahe ng Biblia ay ang mensahe ng kaligtasan. Ano ba itong kaligtasan na ito? Bago natin tingnan yan, unawain muna natin ang salitang religion. Ang ibig sabihin nito ay to reconnect with God. At yan ang pakay ng relihiyon. Iba-iba nga lang ang kinikilalang Diyos at pamamaraan upang maugnay sa kinikilalang Diyos ng iba't ibang relihiyon. Pero ultimately, halos ang lahat ng ito ay tungkol sa muling pag-uugnay ng Diyos at saka tao. Ang sabi ng Bible, pero ang nasa aklat na ito'y isinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. At kung sasampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Nahiwalay tayo sa Diyos dahil sa kasalanan at yan ang dahilan kung bakit kailangan tayong ma-reconnect sa Diyos. Ang kasalanan ay hadlang na hindi natin kayang solusyonan sa ating sariling kakayahan. Marami ang nag-aakala na tayo ang gagawa ng paraan para abutin ng Diyos. May magpapakabait, may mga gagawa ng ritual, may mga tutupad sa kung ano-anong mga panata. Hindi man masama ang ilan sa mga ito, pero hindi ito sasapat para tayo ay maugnay muli sa ating Diyos. Ang mensahe ng kaligtasan ay tungkol sa pagmamahal ng Diyos sa tao. Bagamat wala tayong kakayahan, pero ang Diyos naman ay nagmamahal, kaya ibinigay si Jesus upang maging bukod-tanging alay at daan upang tayo ay muling maiugnay sa Diyos. Posible ba na ma-reconcile tayo sa Diyos? Kung ang basihan ay ang ating magagawa, hindi talaga pwede dahil bagamat may kakayahan tayong gumawa ng mabuti, pero walang kasapatan ang ating mga magagawa para mag-ugnay sa atin sa Diyos. Ang magandang balita ito. May pag-asa dahil ang hindi natin kayang gawin ay ginawa ni Jesus para sa atin. Ang sakripisyo ni Jesus sa krus ay kabayaran para sa ikaliligtas ng mga sumasampalataya sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay. Abot kamay mo ba ang kaligtasan? Dahil kay Jesus, oo, ito ay laan. Kung nais mong tanggapin ang biyaya ng kaligtasan, iniimbitahan kita sa isang panalangin. Maaari mo akong sabayan. Manalangin tayo. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat dahil sa pagmamahal mo sa akin. Salamat dahil si Jesus ay ibinigay para po sa kabayaran ng aking kasalanan.
Akin pong kinikilala at pinagsisisihan ang aking mga pagkakamali at aking tinatanggap si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Kayo po ang maghari sa aking buhay. Hindi po ako nagtitiwala sa aking kakayahan at aking pong inaamin at kinikilala na wala pong kasapatan ng anumang magagawa ko para maging katanggap-tanggap sa inyo. Kailangan kita sa aking buhay. Pagharian niyo po ang aking buhay. Kayo po ang aking ginagawang tagapagligtas ng aking buhay. Ito po ang aking dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang muling pagkakaugnay sa Diyos ay abot kamay, pero dapat nating tandaan na ito ay dahil ang kamay ng Diyos ang siyang umabot sa ating mga makasalanan sa pamamagitan ni Jesus. Kung tinanggap mo si Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas, ang kaligtasan ay tiyak dahil ang sakripisyo ni Jesus ay sapat at katanggap-tanggap. Asa ka pa?